Hello, hello, hello. Meron naman tayo dito magandang gamitin sa atin mga ilaw. Ano to? Ilaw, electric fan, TV, aircon, motor sa pump ng water. Napakaganda to. Remote natin. Pwede lahat natin remotein sa pagpa-andar at sa pagpatay. Pwede rin to sa atin mga bangka doon. Pagdating ng gabi, remotein mo para magkailaw yung bangka mo. Pwede rin, pagdating ng umaga, remotein mo para mamatay. Ayan, mayroon to 220 volt, mayroon 12 volt. Yan. Kaya ayos na ayos to gamitin sa pagre-remote ng ating mga ilaw. Okay? Napakadali lang to. Simple lang tong gamitin. Oh, may apat lang na yan. Ay, yung dalawa, input. Yung dalawa, output. Bali, dyan mo lang ilalagay yung input mo. At saka dito naman yung output mo. Ayos na. Pwede mo nang remotein yung ilaw mo. Subukan natin maglagay ng ilaw. Sige, gawin natin to. Input, output. Dito natin to ilagay sa input. Input. Kita natin. Dito naman natin ilagay yung isa sa kabila. Kahit magkabaliktad yan, okay yan. Negative at positive. Tapos yung output naman natin, itong ilaw. Itong ilaw. Yung atin output, ilaw. Pwede rin yung output natin are TV, electric fan, or motor ng water pump. Yan, dyan pwedeng pwede yan dyan ilagay. At saka 100 meters yung kaya natin abutin ng ating remote. Yan. Luwangan din natin. Ay, masikip. Yan, ganyan lang. Ilaw, papunta, ay, yung output, papuntang ilaw. Pwede rin yan. Motor, electric fan, or ano pa man. Kung gustong ilagay dyan. Saksak na natin. Oh. Tapos, ito yung ating remote. Pindutin natin yung on. Oh, yun, ilaw kagad. Pindutin natin yung off. Oh, okay. Ha? Kitang-kita ha. Ito, pindutin natin yung on. Yan yung on. On. Pindutin natin yung off. Yan. Okay. So, ayan mga kadiskarte, yung ating Remote control na ilaw. Ha? Ang gustong bumili nito ay tag 175 lang dyan sa Shopee. Kaya kung gusto nyo, pindutin nyo lang yung link dyan sa baba.